Ay, hello guys. So, napansin ko lang at natawa ako dito. Kasi ang nakalagay dito sa rally na ito, Marcos resign, Duterte panagutin, mga kurap, patalsikin. So ngayon, kung si P B B M ay magre-resign, magiging presidente si Sara. So paano nyo pa pananagutin ang mga Duterte kung magiging presidente si Sara at magre-resign si P B B M? Automatically, pag si P B B M ay nag-resign, ang magiging presidente ay yung vice presidente. Sino ba ang vice presidente? Si Sara. So paano pa natin patatalsikin yung mga kurap? At saka paano pa natin pananagutin si Duterte? Eh, kung natatandaan ninyo, di ba? Pinalaya nga ni Digong yung mga kurap, si Jinggoy at saka si Bong Revilla. Plus may ex-convict pa si Robin. Hindi anti-kurap ang mga Duterte. Sila ang money violator by Hunter x Hunter. <laughs> Mag-isip ha! Hindi yung basta rally-rally. Ayaw pag-isipan. Pag pinag-resign po natin si P B B M, ang magiging presidente si Duterte. Mamanipulahin na naman ang mga batas. Paano natin mapapanagot yung mga kurap na mga pro-Duterte? Mag-isip! Pwedeng mag-rally, mag-isip lang. Mas maraming pwedeng ipanawagan na may katuturan kaysa manawagan na mag-resign si P B B M para maging presidente si Sara Duterte. Ang mga Duterte ay money violator. <laughs> Hunter by X Hunter.